Kumusta kayo mga ka-Filipino Sage? May tanong tayong dapat na sasagutin. Ano kaya ang mangyayari sa Pilipinas sa 1,000 taon simula ngayon? Ang Pilipinas ba ay isang magiging makapangyarihang bansa o lalong maghihirap? O di kaya'y mawala sa kasaysayan? O uusbong ba o maging superpower? Yan ang ating haharapin ngayon sa bagong episode na naman natin. Kaya sit back at relax at manood. Sa unang taon pa lang ng 2022 ay binuksan na ng ating pinakamamahal na Pangulo na si Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos ang ekonomiya ng ating bansa sa buong mundo pagkatapos ng malawakang pandemya nitong nakaraang 2 taon lamang. Tayo ang una sa 10 bansang nagbukas ng ekonomiya sa mundo. Kaya ay patuloy ang pag-iimbita natin ng mga negosyo sa Pilipinas sa ibang bansa. 3 taon ang lilipas ay ating aasahang darating ang paglago ng ating ekonomiya. May bagong mga negosyo ang magpalawak sa ekonomiya ng Pilipinas at ito'y maging impluwensya ng mamamayan. Kung mangyayari ang pagbaba ng halaga ng produktong pagkain, ay posibleng hindi maghihirap ang bawat mamamayang Pilipino sa taong 2025. Sa 10 taon mula ngayon na lilipas ay uupuan na ito ng bagong pangulo ng ating bansa at siguro'y malaki ang pagbabago lalo na ang infrastruktura sa ating bansa. Sa taong ding iyon ay posibleng aabot sa 130 hanggang 150 milyong mga Pilipino ang bilang ng populasyon at posibleng magsimula na naman ang malawakang problema sa Manila Bay dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig. Sa 50 taon simula ngayon ay sobrang tanda na ako at magkaapo at iyon ay taong 2072. Dahil sa dami ng bilang ng ating populasyon at ang mundo ay paubos na ang resources upang maka-export sa bawat bansa, ang Pilipinas ay magkakaroon ng underwater city o di kaya'y maging pinakamalaking megapolis sa buong mundo. Wala nang tatakbong mga sasakyan sa Manila dahil hindi na makaangat ang sasakyan sa dami ng bilang ng mga sasakyan na iyon. Siguro ay magkakaroon na ng flying car o di kaya'y underwater transits. May mga mamamayan ang titira sa tubig at magbabago na ang uri ng pamumuhay. Siguro, ang internet sa panahon na iyon ay isa ng vintage o luma na at ito'y mapapalitan ng isang mahiwagang AI na kayang mag-isip at magsalita na parang tao upang makapagbigay ng malawakang impormasyon sa tao.
Habang ang natural resources ng bansa ay magsimulang hahanapin upang gamitin sa paglago ng ekonomiya. Sa panahong ding ito, posibleng may mga bansang mawawala dahil sa kahirapan at magiging kasaysayan na lang. Sa 100 taon, simula ngayon ay abot na sa 500 milyong pataas ang populasyon ng Pilipinas. Dahil sa labis na paggamit ng mga natural resources ng mundo at ng ating bansa ay posibleng magkakaroon na ng bagong gobyerno at pamumuno. Magiging luma ang demokrasiya at posibleng papalitan ito sa makabagong pamamalakad. Posibleng magkakaroon ng malaking digmaan sa panahong ito dahil sa sobrang krisis na ng mundo dahil marami ng mga resources ang nauubos at kunti na lang ang natitira para sa 20 hanggang 30 bilyong tao sa mundo na nangangailangan. May mga isla na din sa Pilipinas ang kusang maglalaho na parang bula dahil nakain na ng karagatan. Kaya mas dadami ang bilang ng maninirahan sa karagatan. Sa taong ito ay posibleng darating din ang malawakang pandemya. Posibleng ito'y sinasadya para sa depopulation dahil sa krisis ng pang-ekonomiya o di kaya'y gawa ng climate change, lalo na sa mga yelo sa Antarctica na patuloy na nawawasak na naging sanhi sa pagtaas ng tubig. Ang gobyerno ng Pilipinas sa panahong ito ay haharap sa matinding pagbabago ng pamumuhay, dala pa ng krisis sa pang-ekonomiya at pagtaas ng karagatan. Sa 200 taon simula ngayon ay ang taong 2222 ay magbabago na ang klima. Ito ay matindi sa hindi inaasahan. Dahil sa patuloy na pagkawasak sa Antarctica maging sa gas at radiation na ginagamit sa mga nakaraang teknolohiya ay magiging banta na para sa ating bansa. Kung kaya ay posibleng magkakaroon ng pagpupulong sa bawat pamahalaan ng bansa na natira na lang na nabuhay upang gumawa na ng aksyon, kagaya ng pagpapatayo ng malaking sasakyan na may mega city nito, habang ang ibang mamamayan na bansa ay nagsimulan ding pumunta sa kalawakan at nagtayo ng maraming lungsod habang naghahanap ng resources sa mga asteroid upang ikalakal sa mga bansang natitira pa dito sa lupa. Posibleng magkakaroon na tayo ng one currency para masuportahan ang natitirang ekonomiya ng mundo. Sa ika-30 na taon simula ngayon ay mawawala na ng tuluyan ang mga maliliit na isla sa Pilipinas. Posibleng ang isla ng Luzon at Mindanao at kalahati sa Palawan na lang ang matitira.
Sa yugto na ito ay magsisimula na ang pagkakaroon ng pinakamalakas na bagyo o lindol na may kasamang tsunami at buhawi na hindi pa man nararanasan sa panahon natin ngayon. Wala ng taong naninirahan sa Russia dahil sa masamang epekto ng panahon doon, lalo na sa taglamig na aabot hanggang negative 150 degrees Celsius maging sa Australia. Wasak na din ang kalupaan ng Indonesia. May mga natitira pang naninirahan sa China habang ang dalawang Korea ay nakain na ng karagatan. Ang Taiwan ay makikisali sa Pilipinas at posibleng makikisama sa ating bansa para masuportahan ang kanilang soberanya. Sa panahong ito, maraming mga malalaking sasakyan na may mega city ang magagawa. Ngunit ang panahon ay bilang na. Posibleng magsimula na din tayo sa paggawa ng Space City. Sa ika-400 hanggang sa ika-500 na taon ay hindi na maiintindihan ang lengguwahe ng Pilipinas. At ito'y kusang makakalimutan kagaya ng mga sinaunang wika noon. Posibleng ang lengguwahe ng Ingles, Spanish at Intsik na lang ang posibleng mabubuhay pa dahil simula pa lamang ngayon, ang wika na Pilipino ay unti-unti nang nadudurog. May mga wika na nga tayong hindi naiintindihan o di pamilyar ngayon.
Hey, how you doing?
Ang Pilipinas sa yugto na ito ay hindi na umaasa sa pagbubungkal ng lupa dahil na din sa klima.
I'm good.
Ang pangingisda ang magiging gawain ng nakakaraming mga Pilipino. Dagdag pa ay magsisimula na din bumaba ang pamumuhay ng Pilipinas. Tataas ang death rate dahil sa mga dilubyo at pagkain na ating ginagamit. Habang kukunti ang halaga ng tao sa mundo dahil sa mga matatalinong AI na naging katrabaho na ng tao. Sa 700 hanggang sa ika-800 taon simula ngayon o sa ika-28 hanggang sa ika-29 na siglo, patuloy ang pagbaba ng bilang ng populasyon ng Pilipinas dahil sa mga bagong sakit na maaaring maibigay ng klima. Limitado na ang medisina sa lupa dahil marami ng mga kalupaan ang nakain na ng tubig. Siguro ay hahanap tayo ng paraan para makahanap ng resources. Siguro ang pagmimina sa ilalim ng dagat ay magiging isa sa magagawa ng ating pang-ekonomiya. Maraming mga taong aalis na din sa ating bansa upang mamuhay sa kung anong lugar sa mundo ang may buhay pa o ligtas habang ang gobyerno ng Pilipinas ay nagsisimula ng magsipagbaba dahil sa mga problemang mahihirapan na sa paghahanap ng solusyon.
Sa ika-900 taon sa Pilipinas ay mag-iba na ang landas nito. Siguro'y hindi na ito kilalanin na bansa kundi isang water city na lang. Ang Pilipinas ay magaya sa mamamayang natitira sa Japan at Korea na namumuhay na lang sa karagatan, habang ang klima ng mundo ay patuloy na pumapatay sa mga taong naninirahan dito. Posibleng hindi na din mabuti ang pakikitunguhan ng karagatan sa atin dahil sa mga polusyon na maaaring mabibigay sa naninirahan dito. Ang mga mayayamang Pilipino ay nagkawatak-watak na. Ang iba ay nakikipagkalakal sa kalawakan, habang ang iba naman ay piniling manirahan sa Africa o sa South America sa pag-asang magkakaroon ng mabuting pamumuhay doon. Sa ika-1,000 taon simula ngayon, ang Pilipinas ay magiging isang pinakamahirap na bansa na lamang na may mabilang na mga mamamayan. Ang heograpiya ng Pilipinas ay maliit na lamang. Ang Luzon ang posibleng matitira at kalahati na lang din sa Mindanao dahil nalamon na ito ng karagatan. Hindi natin malalaman kung bansa pa ba ito o isa na lang lugar kung saan pugad na lang ng mga taong nakikipagkalakal ng isda. Siguro, yugto na ito ng wala ng bansang Pilipinas. Siguro, isang bansa na tayo kasama ang Amerika na nagpaparaan na lang para mabuhay. Kung kaya, sa patuloy pa sa pagtakbo ng panahon, aasahan natin na ang ating planetang Earth ay isang kasaysayan na lang at mapilitan tayong mamuhay sa ibang planeta. Ngunit ito ay palapalagay lamang sa magiging resulta ng mga panahong darating pa ayon na din sa mga inaasahan ng mga siyentipiko ukol sa ating hinaharap. Kaya, ang magagawa na lang natin ngayon ay ang palalakasin ang ating pang-ekonomiya at marunong mag-ipon ng mahahalagang aspeto ng buhay upang kinabukasan ay ang ating pamumuhunan. Kaya kung inyong nagustuhan ang ating video at kung ikaw ay bago pa sa aming YouTube channel, huwag niyong kalimutan na mag-like at subscribe. I-click niyo na din ang notification bell para ma-notify kayo sa aming iba pang mga videos. Ibahagi niyo na din sa inyong mga kaibigan at pamilya. Kung may tanong kayo, opinyon o karagdagan man, huwag nang mahiya na magkomento sa ibaba. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin upang mapalawak pa ang ating kaalaman para sa hinaharap. Hanggang sa muli.